Idiin mo doon. Idiin mo. Pa rin eh. Ano?
Tingin ka sa likod mo.
Ha?
Tingin ka sa likod mo.
<laughs>
Kaya na ka pa dito sa labas?
Samahan ko ba yun?
Buti pinapayagan ka Nanay Gina na lumabas-labas na.
Ano, sabi ko dito, dito lang naman.
Suot mo ang damit mo, pagupit ka. Ang haba ng buhok mo. Tara, hanap tayo ng barbershop. Suot mo ang damit mo. Para presentable ka pag pumasok sa school. May malapit ba dito ang barbershop?
Opo.
Diyan no, sa taas.
Paalam lang pa kay mama. Dadalhin ko na ba ito bike?
Oh, bike ka na.
Sige, mag-bike na lang ako.
Eh para mamaya pagbalik mo, pagbalik mo, nakagupit ka na. Ay tara, punta natin si Nanay Gina. Huwag mo sabihin nandito ako. Kunyari wala ka.
Kunyari wala ako.
Oh, sa likod ka lang kita. Tapos tatanungin kita kung nasan ka. No?
Kung nasaan mo sila?
Magtago ka lang sa likod ko. Tara. Diyan lang, lagay mo lang dyan yung bike mo. Ito. Tabi, tabi tayo. Oh. Kunyari tatanungin kita kung nasan ka. Kung ano sasabihin niya. Na.
Uh, kasi.
Na. Ta. Na aso. Oh, hindi na lamesa. Bike naman niya ang ginagawa.
Parang may butas yan niya.
<laughs>
Marami.
Na flat?
May butas.
Butas siya, butas. Huwag ka maingay dyan. Huwag ka maingay. Umulan kasi mga buddy kaya may, ano, maputik. Ate, good morning. Ay, good morning. Magandang hapon. Tsaka lang, tsaka. Tsaka lang, tsaka lang. Ano nangyari dito? Nay! Uh! Binato mo ako!
Wala si Dar?
Ah, saan?
Ewan ko. Wala daw. Sabi wala kayo.
Saan?
Nasa hotel daw kayo.
Hotel?
Oo.
Hello? <laughs>
Sabi, sabi pa nga ni Dar, i-upload pa lang niya.
Nasa hotel kami?
Minsan nanonood ako dun eh. Kala ano, kala Winnie Andon, tindahan.
Ah, hindi.
Ah, ano gagawin mo?
Yung, yung upload ko dati pa yun. Matagal na yun. Ngayon ko lang pinablik.
Napanood namin yung ano pa nga, yung baby, baby mo, inano mo yung pa sa ano, nakita ko yun.
Yung nagsuswimming? Oo, matagal na yun yung nagsuswimming.
Oo.
Ah, nagpapakulo ka tubig?
Parang
Asan si ano, dyan?
ewan ko, sinamahan yung bata dyan. Ay, pareho silang naka-ano,
Ah, lumabas.
naka-bike, naka, ayan pala oh. Saan ka galing?
Diyan ka pala eh.
Talaga ko, andiyan ka lang pala eh.
Nahanap ka ni Nanay Gina. Ano ito na, yung papakulo ka ng tubig?
Hindi pa nga kami kumakain eh.
Uy, nagluluto ka?
Oo.
Tubig? Hmm.
Di pa kumakain yan kasi ano, yung sabi, di ba sabi mo magbenta, tapos paulan-ulan.
Oo.
Hmm.
Oo nga. Umulan mga buddy kaya sobrang putik. Hindi kayo, hindi tumutulo dito.
Hindi naman.
Ay kasi se, ano, second floor eh. Ito.
Ay, da, punta ka dito. Mag, ito, bigla, sabi kasi nito, wala, wala ito. Tapos pumunta. Sabi mo, wala to.
Oh, pinapayagan ka man pala ni nanay eh. Very good na pala si nanay eh.
Napayagan ko yan. Lagi nga yan nag-ano dyan eh.
Oh, di ba?
Wifi.
Oh, ma very good na pala si nanay.
Bawa,
Pinapayagan na si Kuya John lumabas eh.
pag halimbawa lang paggabi, ang tagal bumalik, doon ko lang sinusunod.
Sinusundo.
Hayaan ko lang para
Ay naman pala, ganda naman pala. Naglilinis si Nanay Gina.
hindi pa kumakain higa eh.
Ba't hindi nagsaing?
Ito oh, magluluto pa lang ng ganito.
Ah, tama.
Ikaw na magprito daw.
Walang takip to, ano?
Para kang hindi nagugutom.
Diyan?
Meron po eh.
Lagyan mo para mabilis yung ano, kulo. Takpan mo. Para mabilis kumulo, para hindi sayang yung gas.
Saan takip ma? Takip lang.
Hindi takot na ano. Baka may sasabihin si ano sir, Kuya Buddy sa'yo.
Wala, wala akong sasabihin.
Oh.
Punta lang ako dito kasi ang lakas ng ulan kanina eh.
Oo nga.
Ayun, maambon na naman ata oh. Patapon mo na yung mga laman ko dyan oh. Lalamukin yan.
Ito lang to.
Huwag mong hahayaang ano, malagyan ng mga tubig-tubig na ganyan. Pagingitlogan ng lamok.
Kaya naman yun, ang tinatawag na yun.
Yan. Tsaka yan, oh, yung mga yan eh. Iitlogan ng lamok kasi yan, kakagatin din kayo. Uso pa naman ang, uso pa naman ang dengue ngayon, Nay.
Ah. Saan ka galing?
Sa bahay.
Ah, grabe ka rin pala eh. Kala ko tuloy, ah, saan ka?
Kamusta na po kaya?
Ako okay lang. Kayo, kumusta?
<laughs>
Aalis kasi ako mamaya. Uuwi akong probinsya.
Ay, uwi ka na naman.
Oo.
Grabe ka naman.
Pero babalik din naman ako.
Gusto nga, gusto nang, gusto nga namin umalis eh.
Saan kayo pupunta?
Para na naawan dito.
Saan kayo pupunta?
Di gagawin na nga dito. Mapupunta kami dyan, oh. Sa may kanal.
Dito?
Oo.
Ay, di, dito na kayo titira.
Nangangati nga kami. Pupunta pa kami dyan.
Hindi, kung maayos naman yung gagawin. Ito, ito yung mga kahoy ang gagamitin? Gagawin?
Ewan ko lang kung may materialis pa. Sinasabi nga lang. Tagal na nga yan. Hindi naman matuloy-tuloy.
Hmm, so papalisin na pala kayo dyan.
Hmm.
Kailan daw?
Pag nakabili na daw po ng marte- materyales. May titira po yung pinsan.
Sabi nga, Sabado eh.
May?
Dati.
Pinsan.
May?
May titira po.
Matagal na yun.
Ay, may titira na dito.
Matagal na sinasabi. Oo.
Pagkabili ng ma- materyales, ah, dito na kami to titira.
Iba nang titira, pinsan niya yata.
Sino gagawa?
Sige, tita.
Yeah.
Ah,
Siya, tapos tutulong na rin kami para makagawa din kami daw dito ng bahay.
Marunong naman sila gumawa.
uh, oo. Ah, ah.
Kaso lang,
Ano? Ano yun?
Tanga, nawala pa yun.
Anong pinaproblema mo? Hindi, pag ano, tutulong din ako. Pag sabihan mo lang ako para at least makatulong din ako sa paggawa, no? Kahit ano lang,
Baka matagal ka doon.
abot-abot lang. Mga isang linggo siguro.
Sino kasama mo?
Yung kasama kong ano, kalbo.
Ay, kalbo ko lang.
Ay, hindi niyo kilala yun, si Boss Maki. <laughs> Shout out kay Boss Maki.
Tunying lang kilala na.
Sasamahan ko kasi siya, may nilalakad kasi siya doon. Eh, kailangan niya ng kasama sa biyahe. Kaya sasama niya ako.
Ito mo to, Dar, ayaw mo? Dali lang naman iprito to.
Ako na mag-play to.
Ano ngayon, Lunes?
Ito yung nga lang ulam namin.
Hmm.
Ay, baka allergy ako dito eh. Kaya kaya ano.
Sino pinsan mag-asawa yung titira dyan?
Oo.
Pinsan niya daw po.
Hmm.
Ewan ko lang kung may asawa yung, may asawa siguro. May asawa naman sila dyan eh.
May titira na pala dito mga buddy sa ano, sa bahay nila Kuya Jan.
Ilalabas ko na naman.
Kaya pag umalis kami dyan, kailangan malinis.
Paka, ka?
Nilinis nga namin eh.
Kailangan malinis.
Sabihin, pagdating nyo dyan, malinis yan. Ayan, naglinis ako dyan. Ang daming bukbok. Tinanggal.
Wala, basa na eh. Basa yung posporo.
Eh, ano naman yung kanina.
Baka lumiyab ha.
Pinipilit. Minsan, ah, ano, minsan, Dar, pag ito hindi umano to, bibili ka ng posporo.
Basa yung posporo, Kuya Jan. Yung kiskisan basa.
Hindi, pwede naman to. Kaya lang na ano siya, na, siya, na ano siya sa ulan.
Ayun.
Kaya pag umuulan, na ano yung nababasa-basa yung posporo.
Ah, ganun. Hindi natatakot si nanay ah.
Ikaw na mag-ano, Dar.
Yan, Kuya Da, ano. Kuya Jan, tulungan mo si nanay.
Para may ano.
Tumatay, tabi mo to para may ano ka. Para di mo maapakan, mabasag.
Hindi pa dumating si Kuya Buddy, di ka pa babalik dito.
<laughs> Andiyan lang naman po ako eh.
Ayan na.
Hmm, paano yung mga gamit niyo dyan?
Diyan na lang ako eh. Pa.
Yun nga problema eh.
Oo nga po.
Kaya nga gusto ka namin maano, mamaya bigla ka, bigla may gumawa dito.
Tsaka masyadong masikip na po dyan. Hindi na po kasya yung...
Umuulan-ulan, paano pag natapat na umuulan?
Saan ba ito? Ito?
Kasi laki lang po ng C R na yan, yung itatayo dito.
Hindi ko...
Ano sabi?
Hindi lang.
Kasi laki ng C R na yan, kasi kaya tayo, hindi, hindi kasya yung mga gamit.
Hindi naman siguro. Yung, yung magkakasya naman siguro kayo.
Baka may sobre, ay, andar, mauminit na oh. Ginaganyan po.
Wa, wag mong ilagay lahat yung mantika.
Hindi naman.
Ginagaya si ano eh, si yung,
Kung ano lang yung gagamitin mo, yun lang yung ano. Tapos ibuhol mo ulit para may
iprito mo, ay, ito lang muna sa'yo, tatlo lang muna.
may gagamitin ka ulit.
Hoy, tatlo lang muna.
Yan.
Titipid ka. <chuckles>
Yan talaga, tipid-tipid. Kami din, ganyan din eh. Nilalagnat kasi si misis eh.
Ah.
Nilalagnat din.
Dati nga sardinas lang din kami.
Kaya di ako nakakalabas-labas. Hindi nga ako nakakapag-vlog eh kasi syempre alagaan din. May baby kami.
Opo.
Maghatid pa dun sa dalawa, eskwela. Nilalagnat kasi siya.
Hatid sundo.
Uso nga kasi yan, may ubo pa nga.
Naligo pa naman ako ulan. <chuckles>
Magbanlaw ka rin pag naligo ka ng ulan.
Opo, na
So, yun mga buddy, papaalisin na pala sila dito kuya dyan, oh.
Hindi na mamaya sa Sabado matuloy.
Baka bumalik na kami sa ano ni mama, yung
Sa kalsada.
Sinasabi lang kasi yan.
Ah, hindi nyo, hindi.
Hindi mo alam kung kailangan pa ng materyales.
Kung totoo. Oh, ito oh, ang dami na. Oh, pwede na to. Bubong na, bubong lang naman yung ano eh.
yung ano, yung bubong na ano.
Sabi naman ni Titing, yan daw kahoy yan eh.
Gano'n daw kalaki na bubong, yung kagaya sa ano, sa C R.
Mm. Hindi naman ganyan kalaki. Sa, hindi naman kayo kasya dyan.
Kaya nga, nilolo, may, alam mo si, mahilig magbiro yan si Titing, pinapaniwala ko yun.
Eh, na ano ka lang nun. Mm.
Hindi, si ate may nagsabi nun, ah.
Tsaka ang, ang kailangan ko dyan, pag ganun, tutulungan mo sila.
Hmm.
Hindi yung aantayin mo lang na gawan kayo. Dapat ikaw mismo yung magkukusa, tutulong ka sa kanila.
Oo nga po.
Wala na atang apoy.
Okey na po yata, okey na yan 'no?
Sama mo na to.
<chuckles> Oo.
Pag ganun kayo dyan, kasi nga, syempre nakikitira kayo. Pag gumawa na sila, ikaw yung magpursiging tumulong.
Kaya hindi ko malaman.
Pag mo nga antayin ibibigay lang sa'yo, di ba? Parang, kung isipin mo, swerte naman, di ba? Inintay mo lang yung ano nila.
Yun nga, mahirap nga kasi sabihin kasi hindi mo alam kasi ang mangyayari.
Kaya nga, kailangan, eh, kailangan maging ano pa rin tayo, mabait, kumbaga.
Si mama nawawalan ng bait. <chuckles>
Hmm.
Ano eh, nakausap nga kami, naiilang nga ako, maya't maya kakakausapin.
Hmm, tagal nyo na dito, naiilang pa kayo. Ganyan talaga. Kailangan na.
Naiilang ako kasi ang kinakausap sa akin dati, kumare ko yung babae, si Emily.
Hmm.
Eh, eto naman si Titing, kapatid naman niya yun.
Ganun talaga, may makisama na lang, Nay, kasi
Ngayon lang kami niya nagkakaano kasi dati hindi yan dito nakatira sa ano yan eh, sa, sa ibang bahay niya eh.
yung iba nga, nasa kalsada lang eh. Mas swerte pa rin kayo, nasa bubong kayo, may bubong, may lutuan.
Nasa Pandi, dati sa Cavite sila. Iba-iba na naging bahay nila ang ano nila, saan saan na sila napunta, sa Cavite, sa Bulacan, Pandi, Bulacan, nakarating.
Mm.
May mga bahay nga yan dun eh, sa Pandi. Buti naalala mo kami, si Ate Kuya Buddy.
Nagpapagaling pa si Mama Chingking.
Mm.
Kawawa man sa asawa. Pagkalagnat, pagkalagnat. Pagod din yun.
Pagod din, sa pagod din siguro.
Hmm.
Kasi yan, eh.
Sa pagod, tapos yung lamig.
Hmm, sa lamig, sa, sa panahon.
Buti pala ikaw ma matibay-tibay katawan mo.
Uy, laking bun laking bundok ako na eh.
Matibay katawan mo. <chuckles> Ay, oo, sanay ang lakaran ng malayo, gano'n.
Eh, lagi akong pinagpapawisan eh, kaya hindi ako basta-basta tinatablan ng sakit. Hindi rin ako tinatablan ng bala. Hindi rin ako tinatablan ng espada.
Hmm.
<laughs> Hindi rin ako tinatablan ng kutsilyo.
May anting-anting ka pala,
Hindi ka rin tatamad ng bala ng shotgun.
<laughs> Wala.
anting-anting ka.
O, o sige na, kain
May nakatanim na chip.
Kumain ka na, Dar?
muna kayo. At yun, dinalaw ko lang naman kayo dito. Kasi baka sunod na araw nandito ulit ako. Baka kasi pumunta kayo sa bahay.
Sabi mo tagal mo pa ata babalik, eh.
Hindi, mga isang, dalawang araw lang siguro. Ngayon, ano ba ngayon, Lunes?
Sabi mo isang linggo.
Martes, Miyerkules, nandito na kami. Sama ko sana kayo eh. Kasi wala pa tayong budget. <laughs> Pag makaipon ulit, sasama ko kayo.
Oh, ayan na naman, papuntahin mo kami dun.
Gumagawa kami, gumagawa na ako doon ng kubo. May kubo akong ginagawa.
Ay, kakain ka na, Dar, oh.
Malay nyo, di ba? May magpasama ulit sa inyo, doon na kayo.
Oh, malay mo, kasama yung kubo namin.
May kubo na kayo. Sige, kumain ka na at pagbalik ko na lang pag pagupitan kita. Papagupitan ko sana to eh. Pagbalik ko na lang.
Sige lang.
Biyernes pa naman yung ano mo, di ba? Pasok.
Opo.
Mm-hmm. Sige na. At ina,
Baka mapatagal ka dun, ah, bigyan mo ng baon 'to.
dalawang araw lang ako. Dalawang araw.
Anong gagawin mo dun?
Ma
Kasi may sasamahan lang. Hindi talaga ako. Sasamahan ko lang yung kaibigan ko.
May sasakyan po siya?
Hmm.
Ah.
Yung sasakyan niya yung gagamitin, hindi sa akin.
Ah.
May kotse rin?
Meron.
Anong pangalan nun?
Vlogger.
Makinista.
Ha?
Makinista. Mekaniko kasi yun. May ginagawang sasakyan dun sa amin. Yun yung babalikan namin. Yung ginagawang sasakyan. Bumili lang kami ng piyesa dito.
Ah.
Tapos ikakabit namin ngayon. Tapos babalik ulit kami dito. Sige na. At buti nalaman ko to.
Hmm.
Oh. Pag ano, pag ano sabihan mo ko ha. Pag gagawin nila para at least makatulong-tulong ako, no?
Opo.
Okey.
Okey po yun.
Gulat ako sa'yo, eh.
Sige na.
<chuckles>
Pinaproblema ni Kuya dyan eh.
Hmm.
Galaw-galaw ha. Oh, bihira. Parang ano ka, exercise, exercise.
Baka umaano tuloy sa'yo yung panahon, uma umaano, gumagala.
Mas
Hindi ka na naman naglako. Pinapayagan ka na ni nanay lumabas oh. Kung sinubukan mo yun, baka, di ba, nabenta mo. O siya, sige, sige, sige. Dito muna ako. Nay, dito muna ako ha. Pinasyalan ko lang kayo kasi baka pumunta kayo sa bahay, wala ako. Baka sabihin nyo, tinataguan ko kayo. No, baka para alam nyo din, na. Pagbalik ko kayo dyan, pagupit tayo, ha?
Gulat pala.
Ay po.
So, yun. Ah, anuin ko lang yung motor mo. Maambon na naman. Nay, dito muna ako. Puti. Mm-hmm. Chit, chit, chit. Chit, chit. Puno na kuya, oh. Puno na. Pwede na ulit mag-swimming.
Lamig niya.
<laughs> Ito na kayo kuya. Thank you.
Eh, buddy, thank you po sa pag, ano, dalaw.
Mm-mm. Ingat, ingat.
Ingat din po palagi. Saka thank you, pagaling po.
Basta ano ha? Ha?
Pagaling po sa baby.
Tama na ako. Pagbalik na yung gupit mo ha?
Ingat po. Ingat po.
Ay, nako. So yung mga buddy sila na Gina. Hindi ko alam din kung paano ano, paano natin i-assist yung mag-ina mga buddy. At yun nga, naawa ako na, eh, naawa ako mga buddy kasi yun nga, yung kalagayan nila. Tulad ngayon, alis na pala sila sa ano, bahay nila. Kaya, hindi naman sila pinapaalis mga buddy, pinapalipat lang. Gawa ng may titira na daw na pinsan nila ate. Siyempre, uh, kailangan nat kailangan nila sundin yun mga buddy kasi nga, siyempre, ano yun, may titira na eh. Kumbaga matagal na panahon na rin naman na, na pinatuloy sila doon ng libre at walang bayad. At kumbaga nagmamalasakit lang din sila kuya, ate, sila ate Emily sa kanila. Kaya ayun, darating talaga yung panahon na ganun nga. Pero ang kagandahan ng mga buddy, eh, gagawa pa rin sila ng ano, gagawa pa rin daw sila ng matutuluyan nila dun sa gilid, sa tabi. At uh, abangan natin yung mga buddy para at least pag ginawa na nila kuya, eh makatulong din tayo sa paggawa doon. Ay taga hawak-hawak man lang ng mga kahoy na dun sa paggawa ng bahay nila. Alright, so yun mga buddy. At uh, ako'y gagayak lang mga buddy, gawa ng babiyahe na ulit kami mamaya ni Boss Maki, gawa ng mayroong kaming ginagawang sasakyan doon sa Pangasinan. Iba, babalikan namin ngayon, nakabili na siya ng pyesa. So layo ng ano namin mga buddy, ang layo ng biyahe namin, Pangasinan ulit. So ganun talaga, kahit may konting-konting kita mga buddy, kaya eh, kaya natin batusin kasi sabi ko nga yung pagod eh pwedeng ipahinga. Pero yung araw na lumilipas at mga opportunity, eh kung hindi natin i-grab kahit maliliit, sayang mga buddy. So ayun. Hanggang sa muli po, in-update ko lang po kayo sa kalagayan nila Kuya Jan at Nanay Gina. Salamat po at ingat po kayo palagi mga buddy.